Yan. Hihila tayo guys. Ah, kung may huli, titingnan natin kung may huli tayo. Ano, may huli tayo, pusit to, pusit. Buhay na pusit, sariwa. Buhay. Pwede pang kilaw to. Tingnan natin kung meron tayong dapat guys ha. Ayun. Meron na tayong isda. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Isda. Eh, isda tayo. Tawag po dyan ay espadang isda. Yun ho, may mga pusit. Kailangan natin bilisan. Naglalabasan ako sa aking lambat. Ay, puta. Naghulog pa ang isang pusit. Guys, nakawawa pa ho ang ilang pusit. Ito ho, may huli tayong isang isdang malaki. Ito ho, isda. Malaki ho yan. Kunin natin ho ang ating banyera. Wala ho akong kasama. Hirap magsama, pag, lalo pag wala kang huli. Medyo mayroon ho tayong huli pusit. Siguro sa limang kilo ho ito. So guys, ito tayong isda. Pusit. May pusit ho tayo, pusit. Ito ho.